Mga ka-idol, buti pa yung mga kapitbahay ko naglilinis. Oh, ayan. Ayan.
Oh, may isda pa! Oh, isda!
Oh. Puta, may...
Malangoy!
Patingin nga.
Oh, isda, isda!
Puta, may isda nga.
Malangoy!
Lumangoy oh. Oh.
Swerte, isda sa baha, oh.
Oh, may isda daw. Oh, ayan.
May isda sa baha!
Ayan. <laughs> Ilagay, ilagay dyan, ilagay, ilagay dyan.
Swerte tayo dito.
Ilagay.
Dito, dito. Ano pa tayo? Ano pa tayo?
Ano pa tayo? May isda, baka may kasama pa ito. Puta, may isda nga, oh. Oh.
Sariwa pa!
Ayan, may isda nga, ka-idol. Nahuli niya sa ilalim. Ayan, oh. Dahil naglilinis siya habang tumataas ang ilog namin. Ayan, oh. Ang galing ito, isda. Isda nga, oh. Ta- tamban pa. Ayun, oh. May isda laon. Ayan. Ah, lumangoy. Lumangoy.
Ano mo ba? Ano kaya din yan?
Ah, galing Bulungan yata yan. Oh, lumangoy, napunta dito. Oh, di ba? Oh. Ang galing, oh. Oh, saan galing kaya ito? Ayun, oh. May isda. Pampaksiw. Pwede na pampaksiw. Baka may kasunod pa yan.
May kasama pa yan.
Oh, may kasama pa yan.
Hanapin pa natin.
Hanapin natin. Yung isda, mga ka-utol, oh. So, habang naglilinis ang kapitbahay namin, kahit baha na kami, so, ah, malakas pa rin ang loob namin at masaya pa rin.
Kaya, kahit ba?
May isda, oh. Oh. So, dasal lang na sana pagpalain tayo nawa at tigil na po yung ulan dahil
Kahit ba, kahit ba, masaya.
masaya pa rin. Tigil na po ang ulan, Panginoon, ah, patawarin mo kami sa aming mga kasalanan kung ano mang meron kami. So, Lord, tama na po. Marami pong, marami mo pong kaming pagkukulang.
Laban lang.
So, patawad po sa aming mga kasalanan, Lord. So, saan man tayo naroon, ingat po tayo mga kagala. And God bless po. Magdasal po tayo dahil ito ang pagbigay ng pagsubok ng Panginoon sa atin. Na tayo upang magbuklod at magkakaisa at tayo manalangin at magdasal. Amen. So yun na mga kagala, mga ka-idol. So yan. Ayan, nahuli ng kapitbahay ko. Ayan oh. Oh, ayan na yung isda. Okay.
Kunin natin yan, kunin.
Ipunin, ipunin. Baka may kasunod pa yan. Ayan. Thanks for watching mga ka-idol. God bless po. Please like and share mga ka-idol uh, sa mga bagong update ng video. Please click the notifications bell sa sunod na video. Okay? Ingat po tayo lahat. And God bless po.
Ingat!
Bye.